You shout it out, but I can't hear a word you say.
Mabuting araw po sa kanilang lahat. Uh, muli, uh, nagpapasalamat po kay Tito Eric na we're here today to share with you the good news of S S S. Ang pinakabagong balita po namin, uh, nabalitaan niyo na rin po naman siguro, uh, kasalukuyan po kami patuloy yung pagbibigay namin ng pension adjustment dun sa ating mga qualified pensioners na kinailangan naming ilatag muli yung kanilang ninety-five to nineteen eighty-nine contributions, and that we started paying in June, uh, twen-, uh, nitong nakaraang June lamang, and that will continue paying until June twenty seventeen po. So kung meron po kaming mga pensioners dito na qualified, abang-abang lang po, baka po kayo ay isa sa mga kailangan naming ibalik sa inyo po yung inyong pang mga back payments because of that system upgrade effect in the late eighties po iyon. Yun. Yun po ang pinakabagong balita po namin. And, uh, I'll be open na lang po to questions later. Ayan.
Meron akong nakakuhang information, Louie, na tinatanong sa akin kung yun daw ah, nagtrabaho ng sixty-eight to eighty, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na um, nagbabayad ng S S S siya. Pagkatapos eh, ngayon eh, employer na siya ngayon. Pero hindi niya na isama yung mga na-accumulate ng sixty-eight to eighty. Ano, meron pa bang pag-asa raw yun?
Ano po kasi, meron po kasi tayo mga taon na deemed paid under the law. So yung pong meron tayong sinasabi dyan na kung ganyang katagal na po, meron pong mga taon na ibinibilang na po as credited years of service. So maganda po, Tito Eric, kung ibigay niyo na lang sa akin yung ano, S S S I D number ng tao para we can take a look. Opo. Pensioner na po natin siya.
Ha?
Pensioner na po natin siya.
Ah, hindi ko lang alam. Tatanungin ko ulit.
Sige po.
<laughs> Hindi, buti pa sabihin ko, kontakin ka na lang.
<laughs> Sige po. Opo.
Ano?
Ako na lang po. <laughs> Opo.
Okay. Okay.
S S S, sir, doon sa kay ma'am, yung sa eight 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 po, ano yung pinakamalaking ah, reklamo po? Yung maraming network na ah,
Pinakamalaking ah, reklamo po, yung maraming network na ah,
Oo, Rambo, alam mo, hanggang ngayon humihingi kami nung ah, original ah, report sa Civil Service Commission nung ano talaga yung full report.
pinaka
Kasi narinig lang namin din yung interview dun sa isang istasyon, no? So, na-mention nga doon nung taga, yung isang director ng C S C na around two hundred fifty-six daw yung complaints sa S S S, pero ah, between S S S and L T O, pinakamabilis naman daw sumagot ang S S S o mag-resolve ng mga kaso. So hanggang ngayon, hindi kami, hinihingi namin talaga yung full report nung kanilang sinasabing, ah, top, nasa top complaints daw nga ang S S S. Pero Inaaral din namin pa muna ito bago kami makapag... Pero pag inisip nyo rin, ano, uh, yung minention niya na two hundred fifty-six yung complaints sa against S S S, uh, we have thirty-two million members sa ngayon. So, kung, ima-, kung ating ikukumpara yung two hundred fifty-six calls as against dun sa thirty-two million members, uh, uh, <laughs> parang mahirap din ipaliwanag na uh, oo, meron, meron naman talagang, hindi naman talaga natin magagawang perpekto yung sistema, pero it's a continuous improvement of processes and procedures. And nabanggit naman nila na kami naman, yung mabilis naman kami mag-resolve, sinasagot naman namin. So, yun, uh, eventually pag-aaralan talaga namin kung ano yung sinasabi ng Civil Service Commission.
Para sa S S S. Hindi ba kayo nababahala na hanggang sa ngayon hindi napapalitan yung board of directors ninyo?
Mm-hmm.
Meron kayong mga suwestyon na para paalalahanan ang Office of the President na medyo magmadali. August twenty-six na ngayon. Ang dami nang nawala.
Tuloy-tuloy, opo. Tuloy-tuloy naman po ang operasyon ng S S S. Ah, actually, hindi pa naman po sila nag-step down per yung memorandum circular po na inisyu ni Executive Secretary Medialdea. Ah, nagbigay po sila ng courtesy resignation, pero hanggat hindi pa po ina-actionan yung kanilang resignation o wala po pong sagot ng ating presidente, ay they are instructed to uh, stay put and on a holdover capacity. So tuloy-tuloy naman po ang operasyon ng S S S, gayon din po ang alam ko yung pong ibang G O C Cs. So hindi naman po apektado yung business as usual pa rin naman po ang S S S.
Pero parang mabagal, ano? Compared sa other presidency, ah. August twenty-six na, hindi pa natin napapalitan ng mga ano natin.
Kami po ay naghihintay naman pero patuloy pa rin lang po ang trabaho.
Aha.
Kasi dati, eh, Tom, Dick and Harry na-appoint eh. Ha? Bata-bata, lagi may M B A.
Mm.
Ngayon, naalaman ko na meron talagang so-called cluster na kahit na napirmahan na nga ng executive secretary, binabangko pa eh. Yan ang naging problema. Kaya siguro ngayon, na na-realize sila na malaki ang repercussion itong delay, ay uh, itong August daw ay before the end of the month ay tapos na itong problema. I hope so, no? Kahit ako mismo, na, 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 tayo lalo, lalo, lalo tayo sa media.
Mm. Mm.
Dahil meron tayong mga inaasahan ng mga kontrata sa mga gobyerno, walang board of directors, hindi ma-aproban yun, hindi napipirmahan yung mga kontrata natin.
Mm.
Ah, tayo nagsasacrifice. Actually, hindi lang yon.
Mm.
You will be shocked. Ultimo yung mga cabinet secretaries na working na, yung iba appointed na, pero wala pang papel.
Mm.
Pag walang papel, walang sahod.
Mm.
Anong gagawin ng iba? O look what happened. Meron na sila nalalaman na gumagawa na ng pera. You see? Eh, paano mo naman tatanggalin yung mga sindikato eh? Ha? Lapping money. Big money yung uh, inaabot. Nakala naman nung isang mama na nagmamalinis na hindi nalalaman. Hindi niya alam na yung mga sindikato mismo ang nag-leak ng information para malaglag na siya. Oh, nakita nyo na? Kaya yung, yan ang pagkakamali ng mga iba na dahil nasisilos ng malaking pera, without them knowing na kaya nag-leak, eh yung mismong nagbigay sa kanya ang nag- nag-leak ng information.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masda.